Ang iglesia ng Laodicea. Ang ibig sabihin nito, ang Laodicea o Laos, ibig sabihin ay tao, at ang Dike nangangahulugang katarungan o hatol. Kaya nangangahulugan mga taong hinatulan o katarungan para sa bayan ang ibig sabihin ng Laodicea. Ang kanilang tradisyon at kultura, ang lokasyon nito ay bahagi ng Asia Minor pa rin at ngayong moderno ay tinatawag na siyang Denizli sa bansang Turkey. Malapit sa mga lungsod ng Colossae at Hierapolis. At ang kultura nito ay sobrang maunlad, kilala sa kayamanan at negosyo. May mataas na pamantayan sa edukasyon at medisina. May sariling sistema ng tubig, ngunit ang tubig ay maligamgam na nanggagaling sa aqueduct. Ito ay mahina at walang lasa. Ang kanilang source of income ay bangko at panalapi, sentro ng kalakalan. Pangalawa, itim na lana, kilala sa produktong damit mula sa pinong itim na balahibo ng tupa. At pangatlo ay medisina, may sakit na eye salve, gamot sa mata. Ang gobyernong namumuno ito ay bahagi ng Roman Empire, pinamunuan ng mga lokal na aristokratang Romano, may malakas na autonomo o autonomy o sariling pamahalaan sa sariling yaman. Ang kasaysayan ng taon nito sa itinatag ng bandang 261 to 253 before Christian era ni Haring Antiochus II. Ipinangalan sa kanyang asawa na si Laodice. Dumaan sa ilang lindol pero mabilis bumangon sa sarili nilang pera, hindi na humihingi ng tulong sa Roma noong 60 AD. Bakit sinulatan sila ni Jesus? Humingi noong humigit kumulang na 95 AD. Isa sa pitong iglesia sa Asia Minor na sinulatan ni Kristo sa pamamagitan ni Juan. Ano ang kanilang problema sa Laodicea? Hindi mainit, hindi rin malamig, maligamgam. Pangalawa ay mayabang. Mayaman ako, pero sa mata ng Diyos, sila ay dukha, bulag, hubad. At ang pangatlo, nagpapanggap na okay, pero wala palang espiritu. Kaya sa Pahayag 3:16, yamang ikaw ay maligamgam, isusuka kita sa aking bibig. Ang layunin ng sulat ay pagsaway sa o na may pag-asa. Hinihimok sila ni Kristo na magsisi at bumalik sa tunay na apoy ng pananampalataya. Kaya sa karagdagan ni <clears throat> Ellen G. White Expand sa Testimonies for the Church Volume 1, page 327, ang iglesia sa Laodicea ay larawan ng mga manampalataya sa huling kapanahunan. Kontento sila sa sarili, ngunit hindi nila alam na wala silang espiritu sa Diyos. Sa The Faith I Live By sa page 306, the message to the Laodicean is applicable to the Seventh-day Adventists who have had great light and have not walked in it. Base sa aplikasyon, ang Laodicean ay larawan ng Laodicean SDA Church ngayon na may katotohanan pero walang apoy, walang kababaang loob ang iba. Kaya kailangan sila gisingin sa ating kapanahon ngayon at palakasin na palalahanan ang sa lahat ng mga leader ng iglesia. Kaya sa karagdagan din sa Seventh-day Adventist Bible Commentary, Volume 7, page 761 to 763, ang mga obserbasyon nito ay ang una ay maligamgam, walang buhay o espiritual, kompromiso.
Pangalawa, bumili ka sa akin ng gintong dinalisayan sa apoy. Tunay na pananampalataya ay walang iba kay Kristo. No. Ang puting damit ay nagsimbolize ito ng katwiran ni Kristo o robe of righteousness ni Jesus Christ. Kaya pang-apat, pamahiran mo ng gamot ang iyong mata, kaya Espiritu Santo ang magbubukas ng iyong pagkaunawa. Ayan. So, ang ibig sabihin ng <clears throat> nito ay kailangan natin ang banal na Espiritu Santo upang ating masumpungan at ating makita ang katotohanan. Kaya the message is rebuke to smugness and self-sufficiency in the church. And page 762. Yan, ang Laodicea ay espiritual na yugto ng iglesia mula noong 1844 hanggang sa kasalukuyan. Ito ang panahon ng investigative judgment at pagpili ng natapat na nalabi o nasabing remnant. Inilarawan ang Kristiyanong may relihiyoso pero walang relasyon sa Diyos. Sa Laodicean is the most dangerous condition of the souls deceived by self-righteousness. <clears throat> Kaya ugnay ay pamahiran mo ang iyong mata, simbolo ng espiritu na nagpapaliwanag ng katotohanan. At ang Laodicea ay larawan ng simbahan na may katotohanan ngunit walang buhay espiritual. Sa na pagkakaisa na bahiran ng kayabangan at espiritual na pagkalamig. Kaya kailangan natin ng pakinggan ang babala ng espiritu sa pamamagitan ng propetikong mensahe. Si Kristo ay nasa labas ng pintuan. Kumatok, ibig sabihin, nais niyang pumasok sa ating puso. Sa ating aplikasyon sa Laodicea, hindi sapat ang yaman at pangalan. Kailangan natin ang tunay na relasyon kay Kristo. At ang pangalawa, si Hesus Kristo ay kumakatok pa rin sa puso natin. Handa siyang pumasok at makipagtipan sa atin. Kaya ang maligamgam ay mapanganib. Mas pipiliin pa ni Kristo ang malamig, di relihiyosong, o ibig sabihin di relihiyoso yung malamig kaysa yung maligamgam. Ibig sabihin, nakaalam ng katotohanan, ngunit pinapanatili pa rin hindi aktibo o tinatawag na hindi magagamit o walang lasa. 3:20, narito ako'y nakatayo sa pintuan na kumakatok. Kaya kasalukuyang kalagayan ng Laodicea ngayon, ang Laodicea ngayon ay mga guho na lamang sa Turkey. May mga nakalantad na sinaunang teatro, paliguan, templo at aqueduct. Isang patotoo ng dating kaunlaran ngunit ngayon ay alaala na lamang. Kaya ang konklusyon, ang Laodicea ay larawan ng iglesia, iglesyang may katotohanan pero walang init, may kayamanan pero walang kapangyarihan, may anyo ng kabanalan pero walang espiritu. Ang mensahe ay hindi para sa ibang tao, kundi para sa ating lahat na sumampalataya kay Kristo ngayon. Kaya ang paanyaya o panawagan ng ating Panginoong Hesus, magsisi at buksan mo ang iyong puso para sa akin. Sa Pahayag Kapitulo 3, versikulo 19 hanggang 20.